Tayo na.
Tuloy na.
Nagsa kayo nagmerienda? Saan kayo
Eh, na ito mga to. Ang gagawin natin dyan, tol? Hindi naman Hindi naman maghubad yan.
Bigyan mo 500 yan, te.
Hindi ganyan mo siya. Hindi ganyan na ayos.
Let's go! Let's go!
Kaya siya.
Let's go! Let's go! Let's go!
Sabi niyo wala nanonood kanina ngayon, may manonood na.
Uy, puro manyakis.
Madami ko nabudol.
Wala yung founder.
Mga, wala rito yung founder eh. Natutulog pa eh. <laughs> Natutulog pa. Natutulog pa yung founder. Oh, ano?
Oh, ikaw.
Ano, tol?
Apple, ikaw, Apple. Boss, nagreklamo kanina. Wala daw nanonood.
Sino? Ah.
Marami akong nirecruit ngayon.
Sino kang marami nga? Oh, let's go! Let's go! <laughs>
Ate, huwag nga magtampo ha, marami manonood ngayon.
Oh.
Ay! Barya!
1,000 ano? Sarap pa. Sasayaw na rin
Ay, magkano ko sa'yo sa isang araw?
Hihiram ako ng bato, kami dalawang Drisel.
3,000.
Ang sabi, magkano kayo sa isang araw? Hindi ko kaya sa huli sa isang buwan.
Andiyan na eh.
Okay,
Pag merienda mo muna kaya yan. Pag merienda na, merienda na daw ba?
Kumain na ba kayo? Parang pagod yata kayo. Inom muna kayo. <laughs>
Pag merienda mo doon sa loob.
Ay, teka lang, masama tingin ni Boy.
Inom muna kayo ng tubig. Inom muna kayo.
Papag
Ate, ano? Inom kayo tubig.
Ay, hindi nyo pa kaya napapanood.
Ay, huwag mo daldal. Puta. Let's go!
Artista yan?
Artista yun ka. Let's go na! Ano po?
Kumain nagmerienda ba kayo, Tagay? Pwede magmerienda doon. Pasok sa gilid.
Ay, ito yung pangalan mo daw. Sabi na ulit ito. Yung mababa.
Ulit.
O yan. Eh, may, kuya, paalis mo muna yung motor mo. Okay lang? Para maka, ano sila sa stage natin. Atol, patol.
Oh!
Yeehaw! <laughs> Idol ko yan, tol, oh. <laughs> Idol yan, tol.
Nakita ko Enteng ba? Nagsasayaw si Enteng. Oh, Tere, oh. Oh, oh, oh. Hindi ko, oh.
<laughs> Mga manyo, ito mo naman tingin, oh. <laughs> Lalo yung lolo ko. <laughs>
Yun, oh.
Let's go! Okay. Hoy, wala na akong pang ano.
Ulo. Oh, nabota eh. 1,000 na.
Ah, ito.
Yes.
Anong?
One more?
Isa pa.
May kanya na, bonus yan.
Eh, pwede ba mag-request yun?
Oo, bibigay. 1,000 bibigay niyan eh.
Naka-request ba yun? Ate, wala ba yung Voltes 5?
<laughs> Maisip bata eh.
4 is 5, 10 kami.
<laughs> Oo, oh, 1,000 bigay ni artista.
Sasayaw na rin ako, Ting.
Bigay na, bigay.
Ting, sasayaw na rin ako, Ting.
Let's go!
Tapos sunod kami naman sasayaw.
5, 10.
Palaki dyan na, Vortex!
Kahit Daimos na lang! <laughs> Kahit Daimos.
Sino ba bibigay? Sino ba bibigay?
Si Boss Ting.
Meron ba? Huwag na, kahit hindi na yun. Okay lang kahit ano, kahit ano.
Kahit na ano! Ano?
Yun, oh. Patay ka, Voltes 5.
Guys!
3,000! Napasaya kayo ah. Manood, manood. Yan, Laguna, pinag-aaralan ni Giselle kung paano. Diyan pala tayo kikita, ha? <laughs> Ay, pala yun! Diyan pala tayo kikita. Kasi kaya sabi nanood sa Fiesta Camina.
General ba?
Tangina, tatalon na ako dyan.
Yay!
Yay! Ako sa'yo, sa'yo.
Oo, oh, bigyan mo yan.
Ha?
One more pa.
Oh, wow, tama na, wow.
Ano?
Pagod na, iikot pa muna.
1,000, bigyan mo 1,000.
Let's go! Ay, bali wala.
Ah.
Okay, thank you po.
Parang hindi nabawasan.
Thank you.
Thank you. Ay, pangalan mo?
<laughs> Ay, wow.
Pangalan mo daw?
Another 500.
Ay, akin na 1,000! Akin na! Ano sabi yung pangalan?
Another 500 pag tinanong mo.
Thank you rin po.
Thank you po, thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you. Hindi po tayo kumain.
Salamat, tagay. Kain muna kayo, kain.
Kain muna kayo.
Thank you po.
Thank you po. Salamat po. Michelle.
Thank you po. Let's go!
Ay, kami naman, kami naman.
Ay, sayo kayo doon! Ay, te, te, te! Pero ako ng baton! Pasasayo ko mga to.
Hindi, joke lang, biro lang.
Okay, thank you.
Ingat kayo, tagay. Ingat. Salamat.
Sakit.